Pag so good pa lang nako bilang isa ka content creator good wala jud ko inabalan ato. Nalay nag uh, ano sa uh, encourage na nganong dili daw ko mag content creator kay sige man ko online good sa akong Facebook. So ako jung gitun ano mga maayo mga idol kay para makabalo ko maghimo mga video. Dili pa ko mo kabalo mo himog content. Akong gihimo nagresearch jud ko nagresearch ko para maka jud ko mga og pag-ayo kung unsaon maghimog mga content uh, ako pong gihimo nakipag-engage po ko sa akong mga kapwa, content creator dito daghan po mga idea mga tips nga nakuha gikan sa ila uh, mga advices kay kung dili mo gukamo in mga idol ikaw-ikaw lang wala jud mo engage mo ha wala mo lang si mga so mo to kung gibuhat mga idol. Uh, sa gulan, uh, kung anong po mo, ubanan po mo sakripisyo. Eh kung dili mag ka sakripisyo dili, dili ka maka, uh, balo sa iyong bilang isa ka konting creator. Bong sa mga baguhan karon rin akong ma-advise sa inyo, uh, ipadayon yun ninyo ayaw mo paghunong kay sayang manggo ninyo ang hinaguan kung muhunong mo. Kunya, wala pa mo'y naabot. Wala pa mo naka-achieve sa inyong goal bilang isa ka content creator kay i-encourage ta mo mga idol para sa mga baguhan nga content creator goal nga nagsugod so pa karon uh, legit gud na ay kwarta sa Facebook kay ngano uh, bisan ako naka first pay out ko bisan gamay lang at least na ajud siya pero basta maka-start na kag pay out mga idol mura ganahan na jud ka maghimog mga content maghimog mga video para i-upload para i-upload bitaw ni mo daw na katong wala pa ko naka payout murag kwan ko uh, dili kay gana maghimog mga content pero ako lang yung ipilit akong sarili adlaw adlaw nag send ko mga video mga content upload para manutis ka permente ni meta ba na updated ka perme sa imong facebook so mao na buhat buhata mga idol kay kana mangun nga ka paraan dari rekaman monetize dali rekaman ka makakuha mga tools para sa kuha karon uh, nakuha dayon nako pero dugay-dugay pud ko nakapi auto ay eh, nagulat pa ko uh, taas nga panahon uh, basta ang buhaton niyo i-enjoy lang nimo imong waton. Uh, gawan himuon himuon nimo nga libangan basta tagadlaw upload lang ka og content para dili ka makuan ba dili ka mabihain sa uban bitaw ng mga content creator kay kung muhunong magug ka uh, malisdan ka madugayan ka pag monetize sa imong mga kuan sa imong mga uh, video una akong mga, mga advice nga i id, ma-advise idol na adjoy kwarta sa Facebook kaya ipadayon jud niyo para sa mga baguhan nga content creator diha ipadayon ninyo ang inyong gusto Maulang na mga idol, hinaot nga naamoy na tunan. God bless you all.